May nakikita akong pusa. Naka-chill.
Station.
<laughs> Hindi niya pa ako nakikita, guys. Tingnan mo naman. Hindi niya pa ako nakikita. Hinahayaan ko siya mapansin niya ako. Tignan natin kung makikita niya ako. <clears throat> Yan siya. May pagkabulag yan eh. Tingnan mo, hindi niya ako nakikita. Ah! Hindi na lang siguro ako makikita nito pag hindi ko tinawag. Parang tawagin ko ng konti. May! <laughs> Good morning, baby maganda. Ha? Good morning, magandara. Kumusta po yung maymay ko? Kumusta ang magdamag natin? Ano? Medyo umulan kahapon pero alam ko naman na hindi, hindi kayo mauulanan. Alam ko kasi kung nasaan kayo pag umuulan. Doon po sila guys sa loob ng simbahan. Mayroon po silang space na hindi sila mauulanan. So good morning, baby. Pwede mo ta, pwede mo na. Pwede mo na tayo magkwentuhan? Wala, be. Ayun, friends. Pwede mo na tayo magkwentuhan? Hmm? Kumusta? Masarap yung pagkain mo, di ba? Kasi may mga nagbigay ng pambili ng pagkain, nakakabili tayo ng mahal na cat food. Tulad ng Aussie. Diba, Aussie yung pagkain mo ngayon? Pag naubos to, iba naman brand. Para hindi ka magsawa, ha? Tingnan mo guys. Oh. Aray, kiss-kiss niya sa akin. Ay, baby ko, miss na kita, be. Kahit isang magdamag lang. Miss kita kahit magdamag lang, Maymay. Alam mo ba yon? Ha? Alam mo ba yung namimiss kita palagi? Ha? Alam mo yon? Alam mo yung miss kita palagi? Ha? At saka love kita. Alam mo ba yon, May? Maymay? Maymay? Alam mo ba lagi kitang namimiss? Lagi kitang iniisip kung pwede lang puntahan kita hanggang hating gabi, puntahan kita, di ba? Ha? <laughs> Ganda ng baby ko. Ito na, kain ka na. Masarap yan, anak. Ako po. <laughs> Hindi ka na magsasawa diyan. Palitan natin ulit yung brand yan. Pagka naubos na to, papalitan natin ulit ng brand. Para hindi ikaw magsawa, no? Tapos hahanap na naman tayo ng titikman natin na masarap. Pambihira ka, Maymay, oh. Pati ako napakain mo na ng cat food, ah. Dahil sa love ko sa'yo.
Dadaanan ko guys yung mga tropa niya. Minsan hindi ko na sila sinasala sa video eh.
Ha?
Maymay.
Parang iba na.
<laughs> Ano iba?
Yan na ba yon?
Siya yan, Maymay.
Yan pa rin?
Oo. Buti nga malinis siya ngayon. Alam mo ba na pinabayaan niya yung sarili niya ng isang linggo?
Bakit?
Sobrang dumi niya. Hindi nga namin alam, sabi nga nung nag-aano sa kanya, nagpapainom ng tubig. Ba't kaya si Maymay pinabayaan ng sarili? Buti ngayon nakita ko, malinis na ulit.